Inspirasyon sa bawat pamilyang Kapampangan ngayon ang pamilyang Lapid mula Floridablanca. Mula kasi sa sixty-five years old na inang si Evelyn hanggang sa tatlo nitong mga anak na may kanya-kanya na ring mga anak. Nagpursige at sabay-sabay na natapos sa junior high school sa tulong ng Alternative Learning System ng Department of Education. Aminado si Aling Evelyn na dala ng kahirapan, hindi na nakuha pang tustusan ang pag-aaral ng mga anak.
Para nga po meron silang matutunan, tapos hindi makulong sa mga anak-anak nila, ganun po.
thirty-five, thirty-nine, thirty-nine, forty.
Para kung sakaling datang yung panahon na wala na ako, meron silang natutunan.
Pila po kayo para nasa iyo, hindi dapat
Meron ako, meron ako naiwanan sa kanilang
Magpila.
Hindi po dahil dito, hindi rin po ako natutong magbasa at magsulat po. Kasi hindi man po ako nag-aral, hindi po ako tumuntong ng school.
forty-eight, forty-nine, fifty.
Grade one po, hindi rin po ako nag-grade one.
Dobleng saya pa ng pamilya dahil kabilang sila sa mga A L S Passers sa bayan ng Floridablanca na nabigyan ng tig two thousand pesos na pabonus mula kina Governor Dennis Delta Pineda, Vice Governor Lilia Nanay Pineda at Sangguniang Panlalawigan. Super proud sa pamilya, lalo na ang kanilang mga nagsilbing mga guro.
Siyempre, sobrang proud po kasi at least kahit matanda na sila, nagkaroon pa rin silang chance na makuha nila yung pinaka-importante na maliit na papel na kailangan-kailangan nila. Lalo po namin pinagbubutihan yung trabaho namin bilang parte po ng A L S Pampanga para mas marami po kaming matulungan.
Sa tala ng Provincial Library, nasa higit two thousand two hundred na kabalen mula sa ikalawang distrito ng Pampanga ang natulungan makapagtapos sa Junior High School ng A L S.
Bilib na bilib po kami. Sobrang thankful po kami sa kanya kasi ah, alam niya kung sino yung tutulungan niya. Yung talagang mga nangangailangan. Talagang sila po yung kailangang tulungan, di ba? Talagang hindi po niya nakakalimutan.
Hashtag Family Goals. Sama-sama sa pag-aaral, sama-sama rin sa pag-asenso ng pamilya. Kaantabay ang pamahalaang panlalawigan ng Pampanga. Para sa Balita Pampanga, Luisse Rutao.